Kaya pala natalo ang Lakers kanina ay dahil sa malas na ito. Nainjury pa nga si Anthony Davis kontra seventy-sixers. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Matapos nga po ang kanilang magkakasunod na panalo na kung saan nagkaroon nga po sila ng four game winning streak at ang isa nga po sa panalo nila dyan ay kontra sa defending champion na Boston Celtics. Kahapon naman po ay naging dominante ulit ang Lakers kontra Charlotte Hornets, kaya naman nakuha nga po nila ulit ang panalo dito. Pero ngayon nga po mga idol ay magkakaroon ulit ng laro ang Lakers dahil back-to-back games nga po ito kontra naman sa Philadelphia seventy-sixers. Malaki nga po ang advantage ng Lakers dito dahil madaming hindi maglalaro sa Sixers. Karamihan nga po dito ay ang kanilang mga key player, katulad nila Joel Embiid at Paul George na parehong may iniindang injury. Samantalang sa Lakers naman po ay wala din sina Jarred Vanderbilt at Gabe Vincent. May record nga po ang L A Lakers na sixteen wins and two losses sa mga teams na below five hundred ang winning rate. Pero nang sinabi nga po ng Lakers na ang gagamitin nilang jersey ay ang kanilang City Edition na Lake Show, dito na nga po nag-alala ang mga Lakers fans dahil alam nga po nila na may dala itong sumpa. Kapag suot nga po nila ang jersey na ito ay may record nga lamang po silang one win and eight losses. Hindi nga po nagkamali ang mga Lakers fans dahil kanina nga po sa kanilang laban ay natalo ulit ang Lakers. Kahit walang Joel Embiid at Paul George ang Sixers, blowout win pa nga din po ito para sa Sixers dahil tinambakan nga po nila ng twenty plus points ang Lakers. Bad news nga din po ito para sa Lakers dahil na-injury nga po si Anthony Davis sa first quarter ng game. Bumalik nga po ito sa locker room dahil nagkaroon nga daw po ito ng abdominal muscle strain. Hindi na nga po nakabalik pa si A D sa game at minabuti na lang ng Lakers na ipagpahinga ito. Hanggang sa nakuha nga po ng Sixers ang panalo sa score na one hundred eighteen to one hundred four. Nagtala nga po si LeBron James ng thirty-one points, eight rebound and nine assists. Ngunit meron nga po itong eight turnovers. twenty-four points din po si Dalton Knecht, thirteen points naman po si Austin Reaves at thirteen points din po ang kababalik lang na si Rui Hachimura. Sa Sixers naman po ay forty-three points si Tyrese Maxey at twenty points din po si Kelly Oubre Junior Dahil nga po sa pagkatalo ng Lakers na ito, ay magkakaroon nga po sila ng bad record na one win and nine losses kapag suot nila ang kanilang City Edition jersey na Lake Show.
Don't try to apprehend him.
Sana nga po ay makalaro na si Anthony Davis sa kanilang susunod na game dahil hirap nga po talagang manalo ang Lakers kapag wala ito.
Don't try to apprehend him.
Kung nanalo nga po sana ang Lakers kontra seventy-sixers ay one win away na lang sila sa number four seed na Denver Nuggets. Kayo ba, anong masasabi nyo dito mga idol?